Yan mga bro, mga sis, magluluto tayo ngayon ng ulam na naman. At sa aking trabahanteng dalawa, si Kuya Bay at saka si Ronaldinho. Ayan, repolyo, Baguio beans, carrots, kinsay, yan, atsal, kamatis, sibuyas, bawang, hipon, at saka baboy. Tagwa 1/4 lang, yan lang ang halo ko. Yan. At isasalang ko muna. Yan, ang mga lamas eh, bitsin, oyster sauce, pamintang pino, yan, at saka yung cornstarch. Hindi ko pa pala nakuha yun sa tindahan. Siya, sige, para makapagluto na ng tanghalian. At alas 10 na. Yan. Yan, ngayon, nailagay na natin yung mga sangkap. Ito yung 1/4 na baboy. So, ito naman, hipon. Yan, hipon. Tatakpan ko muna bago ko haluin. Yan. So, ayan na. Ngayon, lagyan na natin ng tubig. Bago ko ilagay yung mga gulay na carrots at saka Baguio beans, repolyo. Tapos, mamayang konti yung tawag ito, cornstarch. Kasi ayaw din ni Bro at saka ni Bunso ng malapot. O, ayan na. Tatakpan uli. Ayan na. Ilalagay ko na yung carrots at saka Baguio beans bago yung repolyo. Kunti lang nilagay kong cornstarch. Nakalimutan ko na video. Ayan. Tapos isunod na tong repolyo. Wala lang tong itlog ng pugo. Kaya nagmamadali na kay tanghali na. At kakain ng aking mga ano sa sunod na lang na pagluluto. Si Bro at saka si Kuya Bay. Yan. Takpan na natin uli. Ayan na. Luto na. Patayin ko na. Ayan. Ang aking sariling bersyon ng chapsoy. Wala nga lang itlog ng pugo. Bye! Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber at saka viewers. Sa new subscriber at saka old subscriber. God bless po. Miss you all. Love you all. Bye. Ingat po kayo palagi. God bless. Luzon, Visayas at Mindanao.